Kagaya sa mga ibang kabataan ngayon, especially kung wari na-shock kayo, na-adopted kayo. Tuloy nyo lang yung buhay nyo. Tuloy nyo lang. Lahat ng bagay na pinagdadaanan natin, parang maghihilom din yan. Sa ngayon, masakit yan. Sa ngayon, hindi mo maintindihan. Sa ngayon, galit lahat yan. Pero, sa totoo lang, ano lang yun, lilipas din lahat talaga siya.
Okay, mabalikan ko ang kabataan mo, no? Sabi mo kanina, nabanggit mo, ikaw ay isang adopted child, no? Ilang taon mo nalaman na ikaw ay isang ampon?
16. 16 years old. So, confusing siya.
Oo.
Although obvious siya masyado kasi hindi ko sila kamukha. Yung ano ko, ako na, <laughs> ako mag-share. Eh, ako is, yung mom ko is Japanese and half Filipina. At yung father ko is pure Japanese. Tapos in-adopt ako ng both Filipino, ng taga Pampanga. Sila yung naging parents ko.
Oo.
At nung nalaman ko na ampon ako, mga story sa akin na na-adopt daw nila ako, ang dami ko daw hiwa-hiwa, pinagtripan ng sigarilyo sa ulo, dami, boils, parang pinagtripan na bata. Hindi sila nagdalawang isip, kinupkop nila daw ako. Kinuwento nila yan. And at my age, 15 or 16 yun, confused pa ako. So, yung nararamdaman ko is mixed emotion. Should I be grateful? Should I be happy? <laughs> Pero may pumapasok sa isip ko, they lied to you. They lied to you. Ano pa kaya yung mga bagay na, what if ko is, what if is, na, batang nakaw ako? Kasi may mga batang, ano eh, di ba, yung sa balita. Mag-overthink ako doon. And I try to find myself along the run. Hinanap ko, parang gusto ko ng space. Hindi ako kumibo. Hindi ako nagsalita. Wala akong emotions. Parang naging ano na ako. Parang bakit sa akin pa lahat nangyari to? Pero hindi ko kasi nakikita yung bright side before. Na they were there for me through all the years. Hindi ko siya na-appreciate. Kasi siguro may part sa akin na medyo naging rebelde.
Oo. And
Dahil kasi
so may ganun talagang tendency, no? Pero paano mo tinanggap o paano pinaliwanag ng magulang mo na kahit ampun ka nila, hindi nila pinaramdam sa'yo na ampun ka?
Hindi ko siya naramdaman eh. Like, kahit nung hindi ko pa alam, hindi ko naramdaman. Pero I felt something that they were protecting me sobra.
Oo.
Ang daming restrictions. Kahit Girl Scout, bawal. Kahit ganito, bawal. Girl Scout ko, nandun yung nanay ko. Hindi ako ina... Kasi parang, may siguro si mother, naintindihan ko siya. Minsan ayaw niya din may malaman akong katotohanan, ganyan. Especially pag nag-uusap sila ng mga sisters niya, syempre. Ako hindi ko alam. Wala akong idea. So, doon ko na, parang nung 16 ako, nung nalaman ko lahat, medyo nag-zoom out ako. Nag, ano lahat, ah, kaya pala ganito, kaya pala ganyan. So, parang gusto ko lang ng space that time.
Okay, Fame, bilang ikaw ay naging salamin, no, ng isang pagiging isang ampon, ano ang nais mong sabihin sa mga nanonood sa Kwentong Pilipino na kahit ikaw ay isang adopted child, ano ang maibibigay mong payo sa kanila upang mausad nila ang sarili nila ng maganda at may patutunguhan pa din?
Para sa akin, kahit ampon ka, oh, ewan ko eh, kasi ako I learned this habang tumatanda. Pero pag bata ako, hindi ko siya maisip. Pero sana, kagaya sa mga ibang kabataan ngayon, especially kung wari, na-shock kayo, na-adopted kayo, tuloy nyo lang yung buhay nyo. Tuloy nyo lang. Lahat ng bagay na pinagdadaanan natin, parang maghihilom din yan. Sa ngayon, masakit yan. Sa ngayon, hindi mo maintindihan. Sa ngayon, galit lahat yan. Pero, sa totoo lang, ano lang yun, lilipas din lahat talaga siya. Like, ayan, gaya to, ampon ako, so what? <laughs> Di ba parang tuloy pa rin, tao pa rin pala ako. Ayun. Parte pa rin ako.
Oh, di ba? Hindi ba parang ano, no, kahit ganoon yung sitwasyon mo, nagpapasalamat ka pa rin dahil minahal ka pa din.
Oo.
Di ba? Yung pagmamahal na hindi mo kadugo, binigay sa'yo.
Sobra.
Diba? Okay, Fame ito. Babalikan ko. Ikaw ay nahilig, no, sa musika. And sabi mo nga, no, naibahagi mo sa akin, privately na parang may bata ka pa lang, gumagawa ka na ng kanta. Although po, no, mga Kapilipino ay wala pang napapublish, no, sa anumang platform. Bakit hanggang ngayon, hindi pa naisa sa publiko ang mga likhang awit mo?
Feeling ko kasi ako lang mag-isa. <laughs> Like, I need help din to publish them. So, even though, may budget naman, guys. <laughs> Yung akin lang kasi is parang, medyo picky ako. Medyo picky talaga ako. Especially may marinig ako. Kailangan ko ng, hindi ako marunong sa instruments. So, kailangan ko yung magaling. Like, ayun, mga, kahit si ano, mga sound engineer siya, music engineer siya. So, he's trying to help me publish my songs recently. Yung nagawa ko. Maganda, maganda siya. Catchy siya, guys. Although, pinost ko siya sa Facebook. No, lahat, madami sumuport kasi catchy talaga siya. Ganda yung ano ko. It's about broken heart, broken heart.
<laughs> Hugot-hugot, di ba?
Hugot-hugot song siya, pero catchy.
Kumbaga, no, isa sa mga dahilan kung bakit hindi pa rin siya nagiging available sa platforms, yung kakulangan mo, no, sa kaalaman sa ibang instrument upang mabuo siya, no? Pero hanggang kailan mo ilalaban ang pangarap mo na lahat ng itong mga nakatagong kanta ay mailalathala din sa mga darating na panahon?
Ang actually plan ko is engagement muna. Social media platforms, I need a lot of engagement muna. Kasi if I'm going to publish it now, parang feel ko masasayang pa yung effort ko. For me lang naman to. So, ang goal ko ngayon is to have a lot of engagement, people followings, ganyan, through a lot of my social media platforms. So, sorry guys, background ko kasi social media manager.
Oo.
So, kaya parang gusto ko muna yon before I publish something para hindi masayang yung effort ko once I publish it. Yun yung talagang gusto kong plan. So, sorry nga, I'm trying. Kakagawa ko lang ng Facebook this year, guys.
<laughs> Okay.
So,
Pero ang dami mo ng ano ha, ang dami mo ng followers din. If you are, kung ngayong taon ka lang gumawa ng, 'di ba?
Yes po.
Okay. Fame, paano mo mailalarawan ang mga kanta mo?
Sorry.
Ikaw din ba ang tipo ng musikera na kailangan may personal na pinagdadaanan? Or ikaw yung tipo na nakikinig o naririnig mo lang ang mga kwento ng mga buhay pag-ibig nila?
Both.
Both.
Both talaga siya. Pero mas malalim ako magsulat pag ako yung nakakaranas. Kasi mas nadadama ko siya. Gaya nung gusto kong ilabas. Ang dami may gusto nun yung ginawa kong song do kasi patch talaga sabi na sana oh, mag-boom siya, ganyan. Kailangan ko lang ng tamang instrument talaga. Kailangan lang.
Kumbaga tamang grupo na huhulma, no, ng iyong talento.
Opo. Pero medyo picky din ako siya.
<laughs> Okay. Oh, ito, bago tayo magpatuloy, no, sa ating usapan ngayon, may inihanda akong isang tanong, isang sagot. So, ang sasagutin mo lamang ay oo o hindi.
Sige.
Okay? Fame, handa mo bang kalimutan ang sarili mo para sa taong minamahal mo?
Hindi.
Magagawa mo bang magmahal ng taong niloko at sinaktan ka?
Hindi.
Kaya mo ba magmahal ng dalawa?
Hindi.
Lagi ka bang naghahanap ng pagmamahal sa iba?
Oo.
Kung mabibigyan ka ng pagkakataong pumili sa buhay, pipiliin mo bang magmahal ng taong may mahal ng iba?
Hindi.
Napagod ka na bang ipaglaban ang iyong sarili at pangarap?
Oo.
Aangkinin mo ba ang isang sandali na kasama ang isang taong dahilan ng kalungkutan ng iba?
At ang huli, susuko ka ba sa pangarap mong maging isang mang-aawit?
Hindi.
Maraming salamat, Fame. Fame, babalikan ko ang kwento ng buhay pag-ibig mo. No? 18 years old, nabuntis ng hindi inaasahan, nagmahal, at nagkaroon ng biyaya mula sa Diyos ang pagkakaroon ng anak. Maaari mo bang ilarawan sa amin dito sa Kwentong Pilipino noong mga panahong ikaw ay nasa rurok ng pagmamahal, na nararamdamang pagmamahal, ano ang konsepto mo ng pag-ibig noon? At noong ikay nabigot, nasaktan, ano na ang konsepto ng pag-ibig ngayon?
Konsepto is, sorry, another term for it.
Ano ang
Paningin ko.
Yes, ano ang paningin mo sa pag-ibig noong ikay nagmamahal, noong ikay 18 years old? At ano na ang paningin mo sa pag-ibig ngayon?
So, ang paningin ko nung bata pa ako, 16 ako nag-start mag-jowa-jowa kasi talaga, is basta gusto ko lang. Yung tao, okay na yun. Kala ko pagmamahal na yun. Kala ko noon is, I was too dumb talaga to understand what love is. At mali ko dun, nagmamadali ako sa life. Ang feeling ko, mali-left out ako kasi mga klase ko, may mga jowa na sila at the age na ganyan, ganyan. Hanggang tas ngayon, kinasal sila. Akala ko, I feel left out. Hindi pala ganun. Nung naranasan ko sa pagmamadali na hindi na lang inantay yung biyayang dapat darating sa akin, maraming pagkakamali talaga mangyayari. So, ang talagang, yung paningin ko na siya ngayon is, let it be. Kung darating sa'yo, darating sa'yo. Kung mag-isa ka lang, mag-isa ka lang. And you have to love yourself first. Respect yourself. Tsaka, alam mo yun, buuin mo yung sarili mo para, for example, minahal ka. Ay, pag pala mahal mo yung sarili mo, makaka-attract ka ng mga taong, ay, ng tamang tao, mamahalin ka rin. Pero if you don't know how to love yourself, you'll end up, gaya naman nangyayari sa akin before. <laughs> Gaya naman nangyayari sa akin before. Kaya talaga siya. So, ngayon, I'm still on the stage na I have to love myself more. I have to be more power, ay, hindi naman powerful, medyo wrong term yun. I have to be more confident on sa sarili ko para hindi ako masyadong umaasa sa partner ko. Depending on my emotions, depending on what I need. Ganun. Hindi siya ganun. Love is all about give and take. Love is all about respect. Pag nawala ang respeto, hindi na siya pagmamahal.
O ito, Fame, tahasang tanong. Kumusta ang relasyon mo sa ama ng anak mo?
Sino ba?
<laughs>
<laughs> Sorry guys, I have two kids with different dads.
Ah, yung una.
Yung una is, wala na siya. Hindi na kami talaga. No contact, no, ano. Kasi masaya na ako kasi may wife na rin siya at may kids na rin siya. Hi guys. <laughs> If ever man, mapasaya ako. Happy naman ako, they're growing. At least he learned this lesson. Nagawa niya ng tama sa bago niyang pamilya. If magiging tingin ng mga maraming tao nun is bad. No guys, it's not bad. People learn their mistakes, ginawa nila yung tama nila. So hopefully no hate. I don't tolerate hate to other people. I don't wish bad omen to other people also. Sa akin is, okay lang. My son, never niya naramdaman yung kulang siya. Pinaramdam ko sa kanya pagiging ama ko. Strong, strong ako eh.
<laughs>
<laughs> Pagiging ama ko, pagiging ina ko at the same time. At hindi ko kailanman especially I have my mom and dad also to support me. Ngayon, ano siya, honor student siya, and very genius siya. Marunong siya rin mag-art and paint.
Eh, oh, nice.
Yes.
Nakuha niya yung talent mo.
Yes, sobrang happy ko.
Nakakatuwa. Ilang taon siya ngayon?
10.
10 na. Ang laki na, no?
Mm-mm.
Pero parang wala kang anak, no?
<laughs>
Nung ikaw ay nagtatanghal doon, no, sa social house, parang dalaga ka lang, cool na cool, no? Ito, Fame, nabigyan mo ba ang sarili mo ng pagkakataon na magkapatawaran kayo ng ama ng tatay mo?
Never, di naman kami nag-talk, pero at that time, nung single naman siya, nag-chat naman siya sa akin na kamusta na si ganito, kamusta. Ano lang, natural na. Kasi for me is I forgive and forget. So, if naman nag-ano siya sa akin, okay na. Ibig sabihin, parang ang tawag doon, yung pag may kasalanan, bumabawi ka na sa sarili mo. Although, hanggang doon na lang, hindi ako kailanman nahihingi na lang na kahit ano sa kanya. Importante din is, at least naalala niya. <laughs> Yun na yun.
Pero hindi mo ba pinagkakait sa kanya na makita yung anak niya?
Hindi. Ayoko maging ganun. Kasi parang, if naman gusto naman nila makita yung mga anak nila, why not? Why not naman? Kung gusto nila, effortan din naman nilang puntahan. Alangan lang ako pa pumunta, di ba?
Yes. Kumbaga kung kailangan nila na makita, sila yung pupunta sa'yo.
Pupunta.
Kung hindi mo siya ipagkakait.
Ikaw, kausapin ako nicely is okay.
Bilang isang ina, ano ang ikinakatakot mo sa anak mo na sana dinadalangin ng puso mo na hindi mangyari sa kanya?
Since parehas silang lalaki, ayokong hindi ko naman din kasi hahayaan. Pero kung kakatakot ko lang is, paglaki nila is, Pero ewan, actually guys, to be honestly speaking, wala akong masyadong kinakatakot. Confident ako kasi alam ko sa sarili kong raised well sila. At hindi ko hahayaan. Hindi ko rin hahayaan sa parte ko na maging ano sila eh, maging ganun sila. Gaya ng mga nangyari sa akin. At alam ko matalino sila masyado for it. Sobra. Lalo na yung panganay ko, yung bunso ko. Alam kong very strong sila.
Oo. O ito, ikaw ay 28 taong gulang. Sa edad mo na to, maituturing mo ba ang sarili mo na isang mabuting ina?
Mo ay kwento ko, yan tayo, may isang kwentong Pilipino.